Kalabaw po sa karne, kahit lumamig yung sabaw mo, talagang walang sebo. seventy pesos, tapos yung mami rin po namin, seventy pesos, yung overload po namin, halagang one ten lang po yun, may tatlong siomay, may kanin na po, at may libre pong sarsa rin po yun.
Ano nga bang sikreto ng isang patok na pares kanto?
Pag nagluto ka po, hindi lang kailangan na okay lang eh. Hindi lang din basta na tama lang. Kailangan kasi talagang sarapan mo na, itodo mo na talaga. Pasarapin mo na ng pasarapin. Kailangan maging masaya lahat.
Pares ni Enteng Kabisote, hindi baka kundi kalabaw ang ginamit na karne. Overload ang topping. May dimsum chicken feet at siomai na mala Chinese. Perfect sa fried rice, taubang bowl, siguradong malinis. Kaya't sugurin natin at tikman itong munting paresang matatagpuan dito mismo sa Barangay one two nine sa South Caloocan.
Ako po si Angel Lacson, ang may-ari po ng Enteng Kabisote. Nagsimula po ang this pandemic. Kasi pag nagluto ka po, hindi lang kailangan na okay lang eh. Hindi lang din basta na tama lang. Kailangan kasi talagang sarapan mo na, itodo mo na talaga. Kasi mas maganda kasi yung magpakahirap ka muna bago mo maramdaman talaga yung sarap eh. Kasi mas masarap yung iwanan ka ng customer mo ng ngiti. Mas maganda kasi yung babalik-balikan ka. Kasi ang customer kasi, kumbaga pupuntahan ka niyan, pero pag hindi rin nagustuhan, talagang hindi na babalik. Kaya kailangan talagang itodo mo na talagang mga kakayanan mo.
Ito yung pares ni Enteng na medyo kakaiba ang dating. Medyo sticky na malapot, para kang kumain sa Retiro pero ito yung version na pangkanto. Ano nga ba ang pinagkaiba nito sa ibang paresan na tumitrending sa social media? Anong klaseng karne at mga sahog ang madalas dito na binibida?
Ang gamit ko po ngayon, kalabaw po kasi mas less po talaga sa fats. Dito po sa akin paresan ni Enteng Kabisote, meron po akong chicken feet, Chinese kikiam, tsaka yung kutkutin ko libre lang, kumbaga everybody happy lang. Gusto ko kasi magkaroon lahat eh, gusto ko makatikim din lahat, pero hindi naman po aling gusto, maging masaya lang talaga. Kumbaga kung ano yung libre, ibigay din natin. Kumbaga kung ano yung tunog, yun ang sayaw eh. Hindi ko kasi iniisip yung magiging tubo, isipin mo kung paano mo lumakas na lumakas yung mga paninda mo. Kasi minsan lang yan. Kaya minsan pag dumating sa'yo sa buhay ng lumakas ka na, kagatin mo na nakagatin, kumbaga opportunity mo na yan. Yung pares po namin, seventy pesos. Yung mami rin po namin, seventy pesos. Yung overload po namin, halagang one ten lang po yun. May tatlong siomay, mami may kanin na po, at may libre pong sarsa rin po yun. Yung chicken feet po namin, halagang two twenty, sa spare ribs, two thirty po. Puro one half kilo na po yun. Siomay, yung natitikman sa mamahalin na restaurant, idinala ko rito sa kainan ko para matikman din lahat. May tingi-tingi naman din yun. Siomay ko po, ten pesos lang isa. Very authentic lahat. Chili sauce namin na dalawang oras ko niluluto. Kailangan talagang itodo mo na talaga, pasarapin mo na ng pasarapin para maging masaya lahat.
Pares na kalabaw na may sabaw at matamis, karabip na may combination ng mga side dish na pang Chinese. Libre ang sarsa, pati buto-buto para daw malasa. Ganyan ka-confident si Enteng Kabisote sa kanyang tinda araw-araw. Inspirational magkwento pagdating sa pagnenegosyo, kaya hingan na rin natin ang payo tungkol sa mga ganitong Klaseng trabaho.
Ang payo ko sa mga kapwa negosyante at katulad kong isang pares, huwag tayong matakot madapa, huwag din tayong matakot sa tumal, kasi habang tumutumal at halong na, lagi tayong nadadapa, unti-unti tayo lalakas. Tiyaga-tiyaga lang, yung puyat at sakripisyo mo, bandang huli doon mo makikita yung mga tagumpay mo. Kaya tiyaga lang. Mga Kabs, sinibitahan ko po kayo rito sa Pares ni Enteng Kabisote, located po siya sa South Caloocan, Barangay one two nine, Barrio San Jose, five seventy-four Street. Open po kami ng Monday hanggang Sunday, six po ang umpisa po namin ng umaga, tapos until last din lang po yun. Sana makatikim po kayo ng aming pares Kalabaw. Talaga naman Manyaman Keni.
Manta na mga Kabs!
Kainan na mga Kabs!
At welcome dito sa Barangay one two nine South Caloocan para sa Enteng Kabisote Pares Kalabaw, tol.
Enteng Kabisote!
Wow na wow, Pares Kalabaw. Paminsan-minsan lang to, tol.
Mm.
Kadalasan ang pares ay baka. Pero this time, kalabaw ang karne.
Kalabaw.
Tingnan mo yung texture niya, oh. Alam mo yung mga typical na parang Chinese pares. Parang ganun yung style para adobo. Kaya cheers agad natin to, tol. Sabaw muna na may konting laman.
Cheers!
Cheers mga Kabs! Matamis. Mm, matamis siya.
Mm. Parang may huhulihin kang lasa yan, no?
Mm. Okay din ang kalabaw na pares. Mm.
Mm.
Tapos lalagay mo sa kanin mo kasi pares siya dahil may rice siya.
Ayan na. Mm.
Garlic rice. Iba yung tamis niya, tol.
Ayan, oh.
So yun yung pares. Yun yung pares mga Kabs.
Mm.
Pero meron din tayong pares mami na medyo overload, tol. Meron siyang kutkutin o yung buto-buto ng kalabaw. Meron din siyang kasamang siomay. Mami na siya. Meron, meron siyang mami na noodles, itlog. Meron na rin siyang malabnaw na sabaw. Tinap din yung pares doon, yung malapot na pares doon sa sabaw. Yung may sabaw, tol. Cheers.
Cheers! Mm. Uy!
Gusto ko yung sabaw. Mm. Tapos may kasamang gulay. Pansin mo, tol, yung kalabaw na karne, pag nilagay sa sabaw, hindi siya yung madulas.
Oo.
No? Mas konti yung parang kolesterol.
Ito rin bang nasa mami, kalabaw din to?
Kalabaw din yan.
Mm.
Sabi ni Kuya Enteng. Yan o. Okay naman yung sabaw, hindi ganun kadulas.
Ito yung kutkutin.
Oo, yung buto.
Kaya kutkutin yun, kinakamay.
Mm. Kutkutin na binuhusan ng sabaw para mas, kumbaga, mas fresh ang lasapin.
Ang sabi nila, kalabaw lang daw ang tumatanda. Pero ang lambot nito, parang hindi matandang kalabaw to.
Parang hindi matanda. Parang yan yung mga pina-farm na kalabaw, kaya madali siyang palambutin, parang ganon. Kasi ang kalabaw, pinipili yan eh.
Mm.
Yung pang-farm lang talaga ang kinakatay or niluluto. Pagdating sa kalabaw, hindi naman nakakita ang kalabaw, pwede lang katay.
Yung,
Hindi ganon yun.
yung farm na tinutukoy mo, eh yung paramihing kalabaw.
Mm. Oo.
Hindi yung ginagamit din sa farm bukid ng mga magsasaka.
Yung, hindi.
Iba po yun.
Ibig sabihin, pinarm siya o inalagaan siya para maging karne.
Mm. Ayan.
Yun.
Para i-consume.
Mm.
Oo.
Hindi siya yung kalabaw na pagod. Yung mga kalabaw na ginagamit, di ba?
Mm.
Matitigas yun.
Oo.
Nasan masel.
Alam mo naman sa mga kanto pares, especially mga Kabs, no? Nilalagyan yan ng condiments tol para mas ma-level up yung experience. Pero dito sa pares na to, kahit wala naman.
Kaya nga.
Tama yung tamis, tama yung alat. Pero nandito na rin tayo sa kanto, lagyan na rin natin.
Mm.
Lagyan natin ng garlic, fried garlic yung ating mami. Tapos lagyan natin siya ng kalamansi, tapos toyo. Lagyan rin natin ng hot sauce at saka chili garlic. Tapos halu-haluin lang natin siya. Tapos biyakin natin yung itlog.
Uy!
Yan, no? Kunin natin yung pula tol, oh.
Ayan.
Yan ang lulusawin mo ngayon dun sa sabaw.
Uy, naku po.
Sarap niya, no? Anghang.
Ayan, lagyan ko ng kalamansi. Tapos itong toyo.
Ito pa, tol. Ito pa, ito pa.
Tapos itong, uh, ano ba to?
Sweet sauce, sweet sauce.
Sweet sauce!
Sweet sauce yan.
Sweet sauce.
Yan. Sarap yan, tol.
Yan.
Sweet sauce yan, eh.
O, siyempre.
Mm.
Gusto natin mat matamis ang ano, ang takbo ng buhay, di ba?
Oo, kulay pula, sweet sauce, tol.
Oo.
Namula, oh.
Ayan, no?
Sarap niya, no? Medyo maanghang nga lang kasi hot sauce talaga yun.
Eh, maanghang eh.
Kain muna tayo, mga kabs.
Kain tayo, tol.
Lasapin muna natin to. Let's go. Sabaw pa lang, tol. Ulam na, no?
Walang tapon.
Kahit yung buto-buto, pwede mo i-request dito. Hindi nga lang sa unli, pero pwede kang humingi.
Mm. Oh, narinig ko nga. Sabi ni Kuya Enteng kanina, para naman daw lahat, eh magkaroon.
Mm. Mm.
Oo.
Oh, everybody happy.
Oo.
Mm. Enteng Kabisote, Pares. Located din dito sa Tagaytay Street, Barangay one two nine, South Caloocan, tol. Pang ano talaga, pang masa place.
Oo nga. Mm.
Tagal-tagal na tayo hindi nagpapares, no?
Kaya nga eh. Pang ilang pares ba rin ito ngayong taon na to?
Unang pares ngayong taon. Una.
Unang pares ngayong taon.
Mm. Dalawang version kasi. Ito yung parang original pares style.
Mm.
Parang medyo typical adobo yung itsura.
Mm.
Yun yun, yun yung pares talaga originally. Until ang masang Pinoy, nag-innovate na nag-innovate hanggang maging pares mami siya. Nagkaroon ng sabaw, merong malapot, merong malabnaw. Bukod sa meron kang libreng buto-buto, pwede ka rin maglagay ng libreng gulay. Parang kumbaga, parang unli nga yun eh. Kasi naka-display lang na sa table, dagdagan mo lang dito, katulad ng ginawa natin, dagdag tayong gulay, para mas crunchy ang feeling.
Mm.
Sulit kung kanto paresan ang hanap nyo, yung tamang swak place, pangmasa, pati sa panglasa, pangmasa. Kaya lalagyan natin yan ng TeamCanlasTV sticker dahil kantong-kanto ang feels, pares na pares at miss na miss na natin at talaga namang manyaman kini, tol.
Mm. Uy, alam ko, hindi pa outro yan, tol.
Dahil twenty twenty-four na, tol.
twenty twenty-four na, alam ko yan.
Mm-hmm.
Sarap ng pakiramdam dito sa pares ni Kuya Enteng. Masa place, mura, malasa.
Mm-hmm.
Hindi lang yung pares, pati yung uh, mami.
Kaya naman.
Yung parang itlog yun eh. Oo, yun na, kaya naman.
Bakit?
Mm, mm.
Kaya naman. Sugod dun sa matipid. Pares mura at malasa. Sa Tagaytay tabing kalsada, food trip hanggang mag-umaga. Ganon.
Ay, di pa?
Enteng ting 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 ting, enteng ting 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 ting, enteng ting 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 ting, enteng ting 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 ting. Malamang ina, malamang hinahanap mo yung enteng eh.
Oo nga.
Walang, walang enteng doon.
Mali, mali pala ako. Oh, hindi ko na-realize yun doon. <laughs> Ang galing mo na. Creative, creative.
Napakahusay talaga!
Creative, creative.
En, enteng ting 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 ting, di ba tol? Eh, ano yun eh?
Shout out Mike Dizon.
Language ng mga
Pasensya ka na kay Mayor. <laughs>
language ng mga musikero yan, tol. Di ba? Pag nag-uusap, ito.
Ah, uh, teng teng. Parang yung ano, teng teng teng, yung gano'n.
Oh, yan.
Gano'n sila mag-usap kung ilang bilang lang nun.
Oh, di ba? Mm, hi.
Enteng teng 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 teng.
Enteng ting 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 ting. Enteng ting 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 ting. <laughs> Enteng ting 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 ting.
Binibilang ko po yung nilagay kong lyrics. <laughs> Enteng teng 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 teng.
<laughs> Ayan na.
O sige, attendance check mga Cubs.
Mm.
Kung umabot kayo dito, hindi ko nabilang kung ilan yon. Ilagay nyo na lang din, sundan nyo yung lyrics.
Mm-hmm.
Or verify ulit natin, paulit natin kay Mayor. Comment nyo na lang sa baba mamaya. Let's go, tol!
Shoutout ko muna si uh, Sir Mike Dizon at syempre kay Sir Raymond Marasigan.
<laughs> Mike Dizon. Mike Dizon.
Ayan, ito na.
Yan, syempre, idol yun eh.
Sugod dun sa matipid, pares mura at malasa, sa Tagaytay tabing kalsada, food trip hanggang mag-umaga.
Enteng, teng, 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 teng.
Ting ting en ting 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 en ting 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 en ting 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 ting.
Enteng, teng, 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 teng. Enteng, teng, teng, teng.
Oh, di ba to?
Isa pa, isa pa, isa pa daw. Ah, pang ano daw? Pang ano daw, pang noontime show. Noontime show yung style.
Yung enteng ting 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 ting. Two, three. Enteng ting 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 enteng ting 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 enteng ting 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 enteng ting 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 ting. Oh, di ba tol?
Alright, alright.
Mm.
Mahusay, mahusay.
Mm.
Hanip ka, tol. Hanip ka talaga.
Uy, hindi. Ano ka ba?
Nakakatuwa, siyempre gawa ng sandwich yan at uh, andun ang ating kaibigan na si Mike Dizon.
Oo, tsaka siyempre, idol natin yung banda na yan.
Oo naman, Raymond Marasigan din, no?
Oo. Oo.
Sa lahat, namumubuo ng sandwich.
Mm.
Paano nga ba pumunta dito? I-waze nyo lang mga kapsa sa Waze. No? Lagay natin dito.
Anong? Ayan, okay naman pala. May pin na.
Mm. <laughs> May pin na, pin na natin dito.
Ah, ayan na.
Enteng Kabisote Pares. Again, kalabaw po siya. Hindi yung katulad nung palagi nating natitikman sa iba't ibang lugar na baka.
Oh, parang yung suot natin.
Na baka naman na available sa Probado.
Baka naman. Ayan, aprobado yan.
You know?
Mm.
At bukod sa baka naman, eh, meron pa rin tayong namprik na nasa bonus clip.
Ayan, namprik ha, alam nyo na. Ayan.
Ayan. So, Enteng Kabisote Pares.
Mm.
Yun. Nag-uumpisa siya sa seventy. Meron din siyang overload, one hundred ten pesos.
Mm.
Tama ba ako? one hundred ten pesos, overload na yun. May mami ka na, may itlog ka na, may siomay ka na, may buto-buto. Pwedeng humingi.
Ah, yun.
Sana nag-enjoy kayo sa napanood nyo ngayon. Sana bisitahin nyo rin ang Enteng Kabisote. Sana matikman nyo kung anong natikman namin today dahil nag-enjoy naman kami at lagi kaming ngumingiti.
Ay, ang sarap. Mm.
Sana kayo rin, palagi kayong ngumiti. Dahil ang ngiti ay nakakahawa. Kaya ngiti-ngiti lang tayo, katulad nito.
Yan ang mga ngiting may ano. Eh, ikaw pala mag-explain. Anong ngiti yan?
Anong ngiti ito?
<laughs> Muntik ko nung pangalanan yung ngiti mo.
Ito yung ngiting bumabati ng happy birthday kay Ocho.
Yan!
Happy birthday to you.
Happy birthday to you!
Salamat po. Dahil
Happy birthday to you.
Happy birthday! <laughs> Nakabalat na naman siya ng Sarap Buddy.
Ano daw?
pumasok na naman eh.
Eh, palusutin na natin.
Oo, sige, sige.
Birthday niya eh.
Happy birthday to you, Sarap Buddy.
O, sige. Dito ka, lumapit ka dito para marinig ka. Halika, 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 halika.
Mga Cubs, bigyan lang natin ng ten to twenty seconds na mensahe ang ating kaibigang si Sarap Buddy Ocho.
Oo. Ay, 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 ay.
Oh, sige, sige. Ano sasabihin mo sa mga Cubs?
Oo.
Subscribe na lang kayo sa Sarap Buddy.
Yeah.
Ay, meron kang padating na guest, ah.
<laughs> Bro, ay abangan nila yon.
Abangan nila, no?
Ay, naku po. Mm.
Maganda yung ano, mabigat na
Mabigat.
Mabigat.
guesting yan.
Oh.
Mabigat yun. Abang-abang yun.
Mm.
Heavy yun.
Abangan nyo mga buddy, no? Mga buddy,
Ah, mga buddy.
Yan, yan, mga buddy.
Sarap Buddy. Abangan nyo sa Sarap Buddy. Bago natin tapusin, muntik ko nang tapusin, tol.
Mm.
Hindi pa pala tayo nag-outro.
Yan.
Pero again, Sarap Buddy. Ayan po, ayan
Ayan.
Yan, yan.
pagmumukhang yan, Sarap Buddy yan.
Ayan.
Ako po si Cubs Chess.
At ako po si Mayor T V.
At ako naman si Papa Ocho.
Yeah.
At ito po ang T C T V two K twenty-four na lagi magsasabi at magpapaalala sa inyo.
Na wag na wag niyong kakalimutan at lagi niyong tatandaan.
Cheers tayo.
Tayo. Cheers.
Wow, nakastraw ako.
Okay na ako.
Ay.
Sarap Buddy.
Ang sarap, buddy.
Mm.
Manyaman!
Kenny.
Bye. Peace out!
Fish out.
Let's go! Happy birthday, buddy!
Paalam!
Happy birthday, buddy!
Happy birthday, Ocho!
Paalam! Habol ko lang sa bonus clip, mga Cubs. Andito tayo sa backyard ngayon at meron tayong sorpresang bisita na makakakolab ni Sarap Buddy, Papa Ocho. Happy birthday ulit!
Oy, thank you po! Thank you, Cubs Nation!
Happy birthday! Happy birthday!
Thank you, mga buddy.
Ikaw, pakilala mo naman yung kakolab mo.
Uh, meron po tayong kakolab na nagugutom ang belly. Ayan po. <laughs>
Uy! Chef Boy T V!
Ayun, Chef Boy, welcome to backyard ng Team Canlas T V.
Ayan!
At siyempre, thank you ng ano,
<laughs> Welcome back! Welcome back!
Siyempre naman, siyempre naman.
ah, birthday niya, kaya
Yan, yan.
<laughs> Ayan, ayan.
napapunta tayo dito.
Imbitahan naman natin ang mga Cubs na panoorin ang uh, paparating nyo na video, kayong dalawa.
Yan.
Ayan.
Tama, tama. Iniimbitahan po namin kayo na uh, abang-abang. Kung naka-press na kayo dyan sa subscribe, i-ring nyo yung notification bell para ma-update kayo pag-upload namin ito ni Chef.
Anong channel? Anong channel lalabas?
Siyempre, Sarap Buddy.
At saka?
<laughs>
Ah, siyempre, Chef Boy T V at your service.
Yan.
Kaya abangan niyo po si Sarap Buddy.
Ayan.
Yan. Yan, yan, yan.
Ayan. May, meron silang tig-isang episode, Tito Wency, di ba? <laughs> Meron silang tig-isang episode. Pagkatapos ng upload ng TeamCanlasTV, abang-abang kayo sa dalawang channel na to. Kaya tara naman.
Tama, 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 tama.
Let's go!
Let's go!
Let's go!
Let's do this!
Alright. Time check, mga Kabs, ten fifty-nine A M So bago tayo mag-vlog, eh, papakita ko muna yung dinisplay nating regalo ni Mayor dito. Ito yung uh, regalo ng year-end party. Yan ang kupunan ng TeamCanlasTV. Sinabi na natin sa wall, meron tayong mga caricatures dito sa ating editing room. Pakita lang din natin ang update sa ating mga non-prick bottles. Ready to deliver na para kay Mayor T V at kay Billy Passion. Si Mayor T V ang ating top performer at parang brand ambassador ng mga nangyayari ngayon, no? Dahil meron na siyang mahigit five hundred pieces na panibago na naman na hinihintay para ma-deliver sa kanya. Ganon din si Willie Passion.
Ng CAMANAVA area naman ay meron din naghihintay na isang daang bote para sa kanya. At bukod dyan, salamat din sa mga umu-order sa online. Sa Shopee pa lang ay meron na tayong mahigit one hundred na orders waiting for delivery. Ganon din sa Lazada, kasama tayo sa top five trending at umabot pa nga ng top one trending yan noong isang araw. Kaya maraming maraming salamat at talaga nag-trending ang ating Namprik sauce. Order lang kayo, nandyan sa description box ang mga information. At mamaya din ay magbabagsak uh, tayo sa Holiday Land at sa Celis Carinderia. Kaya abangan nyo ang next clip kung paano natin ipapasa ang Namprik sa kanila. Let's go! Ito na yung idadrop natin dito sa Holiday Land tayo. Ayan, yung minomodel po ng ating mga ambassador. Ayan, oh, ambassador po ng Namprik. Ayan, apat pa sila. Oh. Holiday Land po.
Kanino chewin to?
Delivery po ng Namprik dito sa Holiday Land. So lahat ng gustong kumuha ng Namprik available sa, sa Holiday Land. Na officially po iniwan na namin ang aming Namprik sa Holiday Land. Ayun si Miss Kay. Ayun. Kamusta po? Hello po. <laughs> Dito naman tayo sa Celis Carinderia, legendary na karinderya ng San Fernando, Pampanga. So dito tayo magdadrop kasama ulit ang ating mga ambassador. Hello po, Ma'am Grace. <laughs> Pakilala lang po namin ang Namprik. Si Mayor T V po. Hello po. Hello po. <laughs> Grabe naman kasi itong dala-dala mo, tol.
Bakit?
Ang dami mo naman in order, kaya tuloy tayo.
Baliktad.
Ano ka ba, tol?
Grabe.
Para sa Q C to.
Tama yun.
Oo.
Kasya pa ba? Di na po kayo marunong magsalansan.
Pabaliktad lang, pabaliktad.
Oh, baliktad na.
Ayan. Baliktad rin mo na lang lahat.
Yan. Yan po ay order ni Mayor papuntang Q C. Mahigit limandaan po ito.
Ang dami.
Grabe. Ayan, kaya po namin nilalagay dito sa bago niyang lalagyan dahil bumigay na po yung box sa dami na order niya.
Oo.
Ba't parang kasalanan ko pa?
<laughs> Ito, alis mo na yung experience natin.
Hindi naman natin mabibenta yung ilalim nito.
Para tayo nagtatanim ng Namprik, mga kabsat.
Sige pa tol, sige pa tol. Bawasan mo pa dito.
Okay. Punta na tayo sa Valenzuela. Let's go. Itadrop na ni Mayor sa Brukada yan.
Uy, order kayo. Ang dami nito.
So eight fifty-one A M kami mag-i-start dito mga Cubs ng interview. Siniset up pa natin yan. At binigyan tayo ng uh, kape. So kanya-kanya kami ng palatandaan kung kaninong kape ang kape dito. Yung sa akin, kinukuko dito sa side. Ayan. Yung sa kanila, piningas. Yung isa kinagat.
Ginaga.
Yung isa sinulatan. Yung kay Mayor, in-straight niya lang yung kape niya. <laughs>
Yun yung kapik in straight.
Ang init nun eh.
Mal- malungkot kasi ako ngayon.
Oh. Bakit ka malungkot? Ano ba yan?
Wala, wala kasi si Renzi.
Hindi, meron kasi siyang shoot dun sa isang lugar.
Hindi, parang hindi ako sanay na wala si Tito Wency dito.
Nakakatakot daw kasi mga Cubs kapag wala si Tito Wency.
Oo.
Lumilitaw na si Mayor Tito dito. <laughs>
Ako pinakamatanda dito eh.
Tito Mayor.
Parang kailangan magtino ako.
Maupo na ho kayo. Ay, papatawag namin kayo mamaya.
Ah, oo.
Oo.
Eh, upo ito eh.
Aliw kayo.
Ah, salamat.
Si Lolo Pet.
Ano?
Tito Wency. Kung, kung napapanood mo to, balik ka na, Tito Wency.
Nananawagan. Hindi lang pares kalabaw meron dito sa Enteng Kabisote mga Cubs. Meron din sila mga dimsum. Meron tayong kikiam dyan, Chinese kikiam. Meron tayong chicken feet. Meron tayong siomai. Meron tayong pares lang. Meron tayong mami lang. At meron din tayong
Siomao.
siopaw.
Paano nangyari?
Siopaw. Ito pa, ito pa. May padating pa. Ito naman yung ano to, sir?
Spare ribs.
Spare ribs. Oh, parang Chinese, no? Ayan, oh, may tausi pa yatang kasama yung ano. Oh. Ayan. So, papahawak natin muli. May Papa Ocho.
Ano yan? Tawag
Ang tawag dyan? Second feet. Tol, mukhang bawas-bawat ibabalik dun, ah.
Opo.
Oh, hindi ah.
Oh.
Malinis. Trabaho lang tayo. Trabaho lang.
Katulad, katulad po ng nakasanayan, ito na naman yung ating end screen.
Malinis siya, malinis.
Eh, kalalapag lang yan eh.
Wala pa, wala pa ako nakukuha tinidor.
Naku po! <laughs> Huwag na sir, baka mabawasan.
너만의 온기로 안아주겠니?